Hello, good day, Pinoy Mommies. I'm Doctor Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na ito, pag-uusapan natin itong mga bawal kapag inuubo si baby. Ito ay para sa mga one-year-old hanggang five years old. Actually, uh, eh, actually, shinare ko na ito sa Facebook page ko. And gusto ko lang i-elaborate po sa inyo kung bakit ba bawal itong mga ginagawa ni baby kapag siya ay inuubo. So, kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Maliban sa mga gamot na pinapainom kay baby para mapagaling siya agad at matanggal talaga yung plema niya, yung ubo niya, yung sintomas, kung ano man ang sakit niya ngayon, either pulmonya or bronchitis, asthma, any upper respiratory tract infection. Ito yung mga kailangan sundan, yung mga bawal na kailangan malaman din ng mga caretaker, lalo na ang mga parents. Number one, number one na bawal, ang pagpapakain ng matatamis, lalo na ang candy, lollipops, chocolate, pagpapainom ng juice na matamis, at saka mga chips na din. Ang pagpapainom din ng mga iced tea, Dutch Mill, Yakult, kahit anong juice yan, dapat water therapy lang si baby. At isa pa, yung sugar na yon, it can irritate your baby's throat. Kaya uh, patuloy pa rin siyang nagpo-produce ng phlegm or uh, it increases the secretion of the, of the baby's throat. Kaya oh, inuubo pa rin siya. So, ang maganda, kailangan makleanse yung throat with water. Kaya kailangan water therapy lang siya. Number two na bawal, bawal po siyang mapagod at mapuyat. So, kinumbine ko na lang yan dahil pareho lang naman yan. Kapag pagod ang bata, talagang bababa yung immune system niya. So, isa sa mga dahilan bakit nagkasakit ang baby, napagod yan. Bumaba yung immune system niya. Kaya lagi kong tinatanong sa mga parents, kapag nagpapatingin sila sa akin at uh, ang complaint nila ay nagkasakit si baby, inubo siya, saan po ba siya galing, ano yung ginawa niya prior to this. Yung iba talagang may mga pa-event sa school at hindi talaga natin maiiwasan yan. Meron talagang mag-weaken yung immune system. Siyempre, talagang pagdadaanin po natin lahat yan. Kaya kapag nagpatingin na po kayo, may gamot na si baby, kailangan tayo mga mommies, kailangan talagang sinusigurado natin, sinus- sinisiguro natin yung tulog ng ating mga anak ay kumpleto. So if you sleep, your soldier, you know what soldier is? Huh?
The
Basta the soldier, they are fighting the bad guys, right?
They
Oh, if you sleep, you have also a soldier, its immune system. They will fight off your, they will fight off the virus inside your body. So you need sleep, okay?
those are the those are the vitamins.
<laughs> Vitamins, oh. Vitamins and sleep. Sleep is also a medicine. Okay? And water also. Apo, oh, and eat.
Like um.
Ayan. Um, sa hapon, may tulog siya. Tapos sa gabi, maaga siyang matulog. At bigyan niyo po siya ng at least eight hours sleep. So kung talagang tulog siya ng ten P M or nine P M, at least hanggang eight hours na bukas siya matulog, ay at least eight hours meron siyang tulog. So that's eleven, kunwari nine siya natulog. ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five, five A M. Yan, gigising na yung mga yan. Hayaan niyo lang siyang matulog kahit, uh, beyond five A M, dun siya magising. Kailangan kompleto talaga yung tulog niya. Sa pagod naman, paano? Kung nagagamot si baby, huwag niyo na muna siyang isama kung saan-saan. Kung first few days pa lang niya ng antibiotic or ng supportive treatment, kailangan nasa bahay lang siya. So, mas magaling, mas gagaling sila pag nasa bahay lang kasi walang extra energy na, ah, kailangan. Number two na bawal is yung humiga flat on bed. I always advise my patient to elevate their baby's head para makatulong sa pagpapababa ng plema. Kasi kung flat on bed po yan, ang mangyayari yung phlegm talagang nandyan lang or pwedeng lumungad si baby, pwede siyang masamid ulit kasi pwedeng umakyat. Kaya yung nangyayari is ubo ng ubo si baby pag gabi, di ba? And then, pag nandun pa lang, pag nandun lang yung plema, kaya sila nilalagnat din kapag gabi. Tsaka sipon din. And that's also the time na pwedeng mahirapang huminga si baby. Kaya ang maganda is elevate the head thirty degree angle. So, pwede kayong magbigay ng dalawang unan sa kanya. Yung unan na pangmatanda. No? Inulit ko, para to sa one-year-old hanggang five years. Para naman, yung mga infant, pwede, pwede na silang mag-unan. Basta't kailangan, ah, nakaangat yung ulo nila. Okay? Number two, bawal mag-self-medicate. So, ano na yan? Ah, given na yan, self-explanatory, lalo na sa mga antibiotics po natin. Yung mga ibang mommies, merong antibiotics na stock sa bahay nila. Hindi po pwedeng yun yung ipainom nyo unless sasabihin po ng doktor po ninyo, unless pinrescribe niya. Kailangan meron muna kayong go signal, please. Kasi nakakatakot ang antibiotic resistance. So, pag pinapainom nyo siya lagi, same antibiotics, pwedeng hindi na gumana po sa inyo yan. Pwedeng hindi na gumana kay baby. So, yun po yung ibig sabihin natin sa antibiotic resistance. And last po, but not the least, ang bawal po sa mga batang inuubo ay yung usok.
Yung usok, kahit anong klase ng usok. Usok na galing sa sigarilyo, yan, special, especially cigarette. Usok na galing sa kandila, usok na galing sa siga. No, hindi ko alam yung Tagalog ng siga, basta kapag nagluluto kayo tapos may usok, yung galing sa uling. So, syempre kapag na naamoy yan ng bata na inuubo, lalong uubuhin. Kasi may irritate po yung respiratory tract ng bata. Malalanghap na yan eh, tapos may irritate siya. So, wala. Naggagamot tayo, tapos andyan yung bawal, hindi rin siya gagaling agad. So, yun lang. Sana po ay nakatulong po itong video na to. Mabilis lang po ang video na to. At uh, asahan nyo, meron pa po akong i-upload na mar- maraming parenting tips, pedia tips, at gabay po sa pag-aalaga kay baby sa mga may sakit at sa mga wala. So, yun lamang. Paalam.